Sa mga CVT natin or sa mga clutch ng scooter natin, para saan ba siya? Okay. Ito yung clutch lining natin. Okay. Ito yung clutch lining natin na may kasamang clutch spring, tapos clutch bell. Okay, clutch bell. Okay. Ano yung purpose niyan? Okay. Ang main purpose ng clutch lining at yung clutch bell natin is para mag-automatic. Okay, magkaroon ng automatic yung ating mga scooters. Ibig sabihin, once na nakahinto yung motor natin or naka-minor or naka-idle, hindi siya aandar. Okay? Kasi may certain RPM lang yung clutch natin para dumikit dito sa mismong clutch bell. Okay? Once na na-reach niya yung RPM na yon, kakapit na yung mismong clutch natin papuntang clutch bell, aandar na siya. Okay? Second reason, okay, second reason, nagtatrabaho siya as torque converter. Okay? Nagtatrabaho siya as torque converter. Paano? Okay, paano siya? Sa manual transmission, ayan, sa manual transmission ng motor natin, okay, sa manual transmission, meron po yan tinatawag na clutch. Okay? Sa clutch natin, tayo nagde-declare kung gaano kataas na RPM yung gagawin natin sa makina bago natin bitawan. Okay? Mas mataas na RPM, once na binitawan natin yung clutch natin, mas malakas na torque yung ipoproduce niya. Okay? Kapag naman mahina yung RPM ng motor natin at nagbitaw tayo ng clutch, kahit ilang cc pa yan, kahit ilang cc pa yung makina nyo or gaano pa kalaki yung makina nyo, kahit sasakyan pa yan, kapag naka-low RPM kayo, or naka-idle kayo, pag binitawan nyo yung clutch niyan, nawawala yung puwersa. Okay? Nawawala yung puwersa ng makina. Okay? Ganon din dito sa clutch natin. Okay? Nade-declare yan sa pamamagitan ng clutch spring. Okay? Yan. Pwede natin baguhin yan, depende sa gusto natin. Okay? Okay, once na pumiga tayo at yung clutch natin is kumapit agad, nawawala yung puwersa ng motor natin kahit nakabola pa kayo, kahit nakabola kayo, kahit nakapuli kayo, kahit anong gawin nyo dyan, basta ito, yung clutch natin kumapit agad sa mababang RPM, baliwala po yung arangkada. Okay? Mawawala yung arangkada kahit anong laki ng makina nyo, kahit anong laki ng makina nyo, basta itong clutch nyo is kumapit agad. Yan. Mawawalan siya ng puwersa. Okay? Pero once na maganda yung spring na yan, okay, may certain RPM siya na medyo galit muna yung makina niya bago siya kumapit. Yan, mas okay yon. Okay?
Lalo pag nakapanggilid pa kayo, mas maipoproduce niya yung gusto nyong lakas, okay? Kasi sa scooter maraming pwedeng gawin, okay? Marami siyang technique, hindi lang siya basta kabit ng kabit, hindi siya kabit ng kabit. Kailangan kabisado niyo kung para saan siya, okay? Yun yung dalawang reason niya, okay? Para magbigay ng automatic sa mga scooters natin at pangalawa, magbigay siya ng magandang torque. Okay? Yan. Alright? Yan, sana may matutunan kayo sa simpleng tips about sa clutch at saka sa clutch bell.